Nasa 37,000 na mga pulis ang ipinakalat ng Philippine National Police para tiyakin ang mapayapang pagsalubong ng Pasko at Bagong Taon. Si Ryan Lesigues sa detalye.
Para matiyak na magiging mapayapa ang pagsalubong ng Pasko at Bagong Taon, idineploy na ng PNP ang nasa 37,000 tauhan ng pulisya sa buong bansa para sa seguridad. Gayunman, sinabi ni PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo na nananatiling walang banta na namomonitor ang pambansang pulisya para sa paparating na mahabang bakasyon bukod sa matataong lugar. May deployment din ani ang PNP sa mga barangay para magpatrolya sa mga subdivision laban sa mga akyat bahay gang. Paalala ng PNP sa publiko, mag-ingat sa mga matataong lugar na madalas samantalahin ng mga masasamang loob.
Effective ba December 15 po ay naka-heightened alert na po tayo at kanselado na rin po yung mga leaves po ng mga pulis po natin, except of course doon sa mga emergency in nature po ay pinapayagan naman po yan.
Sa mga magbibiyahe naman gamit ang pampublikong sasakyan, agahan ang pagpunta sa mga terminal upang makaiwas sa siksikan. Bantayan din ang mga bagahe upang hindi masalisihan ng mga mapagsamantala. Iwasan din ang pagsusuot ng mamahaling mga alahas at pag-display ng mga mamahaling gadgets habang nasa matataong lugar. Sa mga meron namang sariling sasakyan, ikondisyon ang sasakyan o i-check ang blow bagets at ihanda ang sarili bago ang mahabang biyahe. Payo pa ng PNP sa mga magbibiyahe, magbaon ng mahabang pasensya dahil sa matinding traffic sa mga kalsada. Sa mga magbabakasyon, iwasan ang pagpupost ng at the moment sa social media upang hindi malaman ng mga cybercriminals na walang tao sa inyong mga tahanan.
Iwasan niyo po na mag-post po niyan. Kung hindi talaga maiiwasan na i-share niyo po yung mga kaganapan niyo po sa buhay ay pag nakabalik na po kayo doon sa inyong mga tahanan niyo, i-share yan dahil parang in-announce niyo na rin po sa mga kawatan na kayo po ay wala doon sa inyong lugar.
Ryan Lesigues, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.